Ganun na ba ako katanda guys? Kasi remember ko tuwing dati, tuwing tumatawid kami dito sa Samal, ang environmental fee is five pesos. Pero ngayon, pag tumawid ka ng Samal, ang environmental fee is fifty pesos. Para sa amin lang, yung medyo mga budget lang kung mag-travel-travel is malaking bagay na yung fifty. Kasi kung sampung tao kayo, that means is five hundred. So sa five hundred, marami ka na rin mabibili na ganun. Pero kung marami kayong pera, okay lang yun. Kahit ilan, magkano pa yan. So, yun lang, pang-update lang. Ang mahalaga at importante din naman is ma-enjoy mo yung lugar. Makapag-relax ka, medyo mabawas-bawasan yung mga stress mo. Yun ang pinaka-importante. Then meron na, meron pa akong isang tip kung gusto nyong tumawid dito sa Talicud Island. So meron akong isang tip ha. Wait lang, ipapakita ko. Nakikita nyo yan? Hindi yan, hindi yan isa, hindi anak ko yan. Yan. Yan ang sinasakyan dito papuntang Isla Reta. Pag yan sinakyan mo is, ang bayad is two hundred pesos. Pero pag sinakyan mo is yung kagaya ng sinakyan namin kanina, yung pantalan na nasa proper nila talaga dito sa may Santa Cruz, bayad doon is one hundred pesos. So nakatipid ka na ng one hundred. Then kung sampu na naman kayo, ilan natipid nyo? one thousand. Anyway, yung lalakarin lang doon is napakalapit lang, along five hundred meters lang ganun. Hindi abot ng one kilometer. Or mga three hundred meters lang ganun. So napakalapit lang doon. So malaking tipid na yun. Kalahati.
Senior L D forty.
Shwalits, fifty pesos is.
Gisa mo sa kay ma?
Ah, uh, lang kay one hundred lang man. Be, hindi pa tayo nakarating ng Samal, may two hundred fifty ka nang na-damage.
Sila?
<laughs> two fifty, ay pila si Clad?
two fifty. Tag one hundred yung pamasahe natin.
Ha?
Tapos, ang mahal ng environment fee.
fifty na gani, five ra mo na sa una. Hello guys. Namiss kong mag-vlog. Char. <laughs> Ayun.
Bye, vlog. You say hi.
Hi vlog.
Hello, this is Una-una katira.
Yeah, we're going to ano, ride a boat. Sakay na po kami ng bangka.
Again, welcome to Isla Reta. Talicud Island. Yeah, it's a blue. Don't touch it. You make it wet. You'll pay for that. So ganito ang kagandahan pag walang okasyon kasi parang sulong-sulong mo yung resort. Are you having fun? Okay. Be, mag-order na ako ha. Mag-order dito. Huwag dyan, huwag dyan. Come here, come here. Ma'am, mama don't know how to ano, swim. Oh, man, ito. four hundred. four hundred. Ah. four hundred overnight. Then, then mag-rent ka rin ng ano mo, beddings mo, yung foam. Oh, yung foam mo, mag-rent ka. Foam sa kaunlan. I think one fifty ata. Eggplant omelette, then garlic chicken. Garlic ah, garlic. Then, walo ka rice, tingnan. Sana ganito na lang lagi, no? Ganito, ganito lang. Ligo dagat. Walang trabaho. Wala ka rin makakain. You're done?
No, not yet.
Mama said you're done. Ang bilis eh. Oh? Ang bilis na talaga.
Can I see it?
Wala mo ko'y mirror.
Okay. Tapos na kami. Yon. Tapos na kami. Tapos, medyo, medyo mahal yung pauwi namin, na nasakyan namin. two hundred. <laughs> Oh, mabigat sa bulsa yung two hundred. <laughs> Char lang. <laughs> Dati, yung pauwi, yung papunta kasi namin is one hundred lang. Then yun is two hundred. What can you say? You want to say something to your viewers?
I have fun, you guys. Do you wanna go to the beach? Then like it when you wanna go to the beach, like and subscribe.
What, what? Ang pagod?
Oh.
Kumusta yung experience? Sa per worth it.
Worth it.
<laughs>